Suspek sa panghahalay sa isang menor de edad, arestado sa Quezon City matapos ang 4 na taong pagtatago. Si Vel Custodio sa detalye.
Tubig, bigyan niya tubig.
Halos manghina na sa pagkataranta ang babaeng ito nang pasukin ng mga pulis ang kanilang bahay sa Barangay Pansol, Quezon City.
Ano, hulihin, sir?
Ah, mami, okay ka na?
Sir, hulihin yung tatay.
Okay ka na?
4 na taong nagtatago sa batas ang kanyang ama matapos umanong manghalay ng isang menor de edad.
So base po sa impormasyon na pag-alaman po itong suspect na ito ay isa po sa mga top 6 provincial level po ng Misamis Occidental. So dito po ay nakatago po ito sa Quezon City sa AOR po ng Station 9. Nung nangyari po yung krimen niya ay year 2020. So agad-agad po nung pagkagawa niya po ng krimen na panghahalay sa bata ay nagtago na po siya dito sa along Metro Manila. So natuntun po siya dito sa particularly sa Quezon City ng area ng Anonas Police Station.
Kapitbahay ng nooy 75 taong gulang na suspect ang 9 na taong gulang na biktima.
Ang salaysay ng suspect ay siya ay sinampahan ng kasong paghahalay doon sa bata. Pero inaamin po niya na meron po siyang bata na niyaya po niya sa bahay. Pero accordingly, sa kanilang pag-usap ay niyaya lamang niya mag-uminom.
Itinanggi naman ng akusado ang paratang. Paliwanag niya,
Wala, hindi. Wala akong nagpainom. Ayun ang sa aming kapitbahay may videokehan. Ayun ang may videokehan sa kapitbahay namin. Nang kuan, pupunta siya doon. Sa kada na yung mag-videoke pupunta. Tapos ang pupunta niya nalasing. Pagkalasing niya, kami natin ng mga kuan, ginaarsa namo sa ilang bahay. Parang ano ba makuan? Yung kuan yun, mahalo na.
hindi rin daw siya nagtago dahil nasa Metro Manila na siya nang ihain ng warrant.
Bakit niya nung nagreklamo siya nga 4 ng taon? Kung na buhat ako na ba, ngayon, ana ang tapagkahitabo. Hindi no naman ako ko sa Manila naabutan og warrant ka karong Mayo na. Wala, good sir. Wala akong magagawa sa babae. Kung ilang pagtuo nga nagawa, wala tayo mahimo.
Kasong statutory rape naman ang kasong kinakaharap ng suspect kung saan wala itong nakatakdang piyansa. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.